Marjorie Barretto, sumugod agad, nagsampa ng reklamo kay Kim Chiu. Hindi makapapayag na api-apihin daw umano ang kanyang anak na si Julia. Mainit-init pa. Kumakalat ang pagsagot ni Miss Marjorie kaugnay sa issue nila Gerald Anderson, Julia Barretto at ang Chinita Princess na si Kim Chiu. Ang tatapang talaga ng mga Barretto, walang inuurungan kahit wala naman kasalanan itong si Kimmy. Lumalabas ang mga kulay ng mga kalaban. Ayon nga sa mga iba't ibang komento o samot-saring komento, hay naku, buong mundo ang makakalaban mo dyan, Julia. Sumawsaw pa ang nanay mo. Sana lang bago kayo gumawa ng eksena, isipin kung ano ang pwedeng mangyari. Nananahimik si Kim Chiu. Ang gulo-gulo ng pamilya niyo. Kung anong away ni Gerald at ang anak mo, ilabas niyo sa usapan si Miss Kim Chiu. Huwag kayong maghugas kamay. Ang ganda na nagawa niya sa taong bayan, huwag naman mari- manira ng kapwa. Pag-usapan hindi yung susugod para magreklamo. Ayon pa sa ibinahaging komento. Tahol sila ng tahol. Guilty masyado ang mga Barretto. Ang hilig magwala sa social media o sa publiko. Hindi nahihiya maglabas ng hinaing on public. Kawawa naman yung walang kasalanan sa mga hanash ninyo. Kaya ganyan yan si Julia. Konsentidor ang mga magulang. Please protect Kim Chiu. Sobrang nadadamay na sa mga issue ng iba. Sabihan din nila si Gerald Anderson. Anong sa inyo rito? Mainit-init pa.